Pa? Papa! Tawag ni Lian sa kanyang ama. Kakauwi niya lamang galing sa pagtatrabaho. Wala naman itong natanggap na sagot kaya dumiretso na ito sa kusina. Pa? Mahinang usal niya. Nakahinga lang ito ng maluwag nang makita ang ama na natutulog sa lamesa. Marahang tinapik ni Lian ang kanyang ama upang gisingin ito. Pa, gising na po. Doon ho muna kayo sa sala upang makapagluto na po ako. Aniya pa. Tumango naman ang ama at kalaunan ay tumayo. Bumuntong hininga si Lian at niligpit ang mga sampagita sa mesa. Ito kasi ang nilalako ng ama sa simbahan upang may panggastos sila. Paminsan kasi ay kinukulang ang kita ni Lian sa paghahatid at sundo sa anak ni Ginang Gaili na si Gio. Ito na rin kasi ang nagtaguyod sa kanila magmula nang iwan sila ng ina. Mabilis na hiniwa at pinirito ni Lian ang dalang talong na tinawaran niya pa sa palengke. Makalipas naman ang ilang minuto ay naghain na ito at inalok ang ama. Wala rin namang masyadong napag-usapan ng dalawa kaya mabilis ding natapos ang mga itong kumain. Nagpresenta na rin maglatag ng banig sa sala si Lian at maghugas ng kanilang pinagkainan dahil ayaw niya nang mapagod ang kanyang ama. Ang akala pa niya ay agad ding matutulog ang ama, ngunit naabutan niya pa itong ipinagpapatuloy ang ginagawa na kanyang nakatulugan kanina. Pa, gabi na at magpahinga na ho kayo. May bukas pa naman po para dyan. May bakas ng pag-aalala, sabi ni Lian dito. Umiling naman ang kanyang ama. Kaya ko pa naman ito, anak. Saka maagang aalis si Papa bukas kaya kailangan kong matapos lahat ito. Maikling paliwanag sa kanya nito. Bumagsak naman ang balikat ni Lian sa sagot nito. Alam niyang pagod na ang ama nito sa pagbebenta sa maghapon. Ngunit ayaw pa rin nitong magpahinga. Ako na ho dyan. Ako na ho ang tatapos niyan pa. Maaga po ho kayo bukas kaya kailangan niyo na hong magpahinga. Pakiusap ni Lian dito. Muli namang umiling ito sa kanya. Mabuti pang ikaw magpahinga. Galing ka sa trabaho, di ba? Saad ng ama. Ngunit imbis na makinig ay tila ba kasing tigas ng ulo ng ama nito si Lian at naupo sa tabi ng ama upang tulungan ito. Wala rin naman siyang ihahatid sa paaralan bukas dahil umpisa na ng bakasyon nila Gio bukas para sa isang linggong mahal na araw.
Tanghali na nang magising si Lian at hindi na niya naabutan pa ang ama sa kanilang bahay. Napabalikwas naman ng bangon si Lian dahil hindi pa siya nakakapaghanda ng tanghalian. Mukhang hindi na rin kasi nag-abalang gisingin siya ng kanyang ama dahil alanganing oras na rin siyang nakatulog. Wala pang isang oras ay nakabalik na si Lian mula sa pamamalengke at akmang sisimulan na niya ang pagluluto nang biglang dumating ang kanyang ama. Papa, ang aga niyo naman ho ata? Gulat na tanong ni Lian sa kanyang ama bago lumapit dito upang magmano. Kitang-kita ni Lian kung paano kaputla ang kanyang ama. Ganon din ang pamumuo ng pawis sa kanyang noo. Ayos lang po ba kayo pa? Pahabol na tanong niya pa dito. Di na kaya ni Papa ang init sa labas. Pakiramdam ko ay kahit anong oras ay mahihimatay ako. Tapos kumpulan pa ang mga tao. Paliwanag ng ama. Muling nagpaalam si Lian dito upang sana ay kumuha ng maiinom. Ngunit hindi pa man ito nakakalayo ay narinig niya na ang pagbagsak ng ama. Sunod-sunod ng paghingi ng tulong ang isinigaw ni Lian. Tulong! Tulong! Habang pilit ginigising ang walang malay na ama. Mabuti na lamang pagkaraan ng ilang oras ay may dumating na tulong mula sa kanilang kapitbahay. Pasado alas tres na ng hapon nang makarating sila sa ospital. Halos hindi mapakali si Lian dahil mula nang dumating sila roon ay hindi pa rin nagkakamalay ang ama. Maupo ka muna, iha. Kumalma ka muna habang iniintay mo magkamalay iyong papa. Sambit sa kanya ni Aling Wenda, isa sa mga kapitbahay nila na tumulong sa kanya. Nagdadalawang isip man ay sinunod nito ang utos. Kahit pa hindi talaga siya sigurado kung paano papakalmahin ang sarili ngayon dahil sa kalagayan ng kanyang ama. Makalipas ang ilang minuto pang pag-aantay ay lumapit ang doktor sa kanila. Sino po ang pamilya ng pasyente? Tanong nito at mabilis na tumayo si Lian. Ah, ah, ako po, Dok. Kamusta po ang papa ko? Nag-aalalang saad ni Lian. Bumagsak ang balikat ng doktor, kasabay ang pagbuntong hininga nito bago tumingin sa kanyang mga mata ng diretso. I'm sorry, miss. Kailangan nang maoperahan ng tatay mo sa lalong madaling panahon. Hindi maiwasan ni Lian ang panlalambot ng kanyang mga tuhod. Alam niya ang malaking pera ang kailangan niya ngayon sa pagpapaopera. Ngunit kung hindi naman siya makakahanap ng pera ngayon, ay alam niya ang kababagsakan niya. Nag-iisa pa naman lamang ang kanyang ama na natitira sa kanya ngayon. Nanatiling tulala si Lian matapos silang iwan ng doktor. Ngayon, alam niya nang matagal na mayroong sakit na ulcer ang ama. Makailang ulit na tumingin si Lian sa kisame ng ospital hanggang sa nakaisip siya ng paraan at tumayo.
Nagdadalawang isip pa siya kung sigurado at handa ba siya sa kanyang gagawin. Maaari ko po bang iwan muna sa inyo si Papa? May bahid na pakikiusap na sabi ni Lian. Oo naman, Lian, tumango si Aling Wenda. Pero saan ba ang punta mo, iha? Tanong sa kanya nito. Yumuko naman si Lian at nag-aalalang sumagot. Sa mga kamag-anak ko ho, susubukan ko pong humingi ng kaunting tulong. Dahan-dahan namang hinawakan ng ginang ang kanyang mga kamay. Alam kong may kalayuan mula dito ang mga kamag-anak mo. Kaya magpahatid ka na kay Uno gamit ang tricycle. Saad nito sa kanya. Isa pa, lagi mong tatagan ang loob mo, iha. Dagdag niya pa at mabilis na sinagot ni Lian ng pagtango. Alas sais na ng gabi nang makarating sila sa isang pribadong subdivision. Medyo natagalan din si Lian sa pakikiusap sa gwardiya na papasukin sila sa loob. Nanginginig ang mga kamay ni Lian habang pinipindot ang doorbell ng gate. Makailang oras niya rin iyong ginawa hanggang lumabas ang kanyang pinsan na si Piolo. Ate Lian, gabi na ha, napadalaw ka ata dito. Bungad nito sa kanya habang pinagbubuksan ng gate. Papapasensya na, Piolo, kailangan ko kasi ng tulong niyo. Utal na sambit ni Lian na sandali namang ikinatigil ni Piolo. Tulong? Saan, ate? Nalilitong tanong sa kanya. Tumuloy ka muna, ate, at sa loob na lang tayo nila mama at papa mag-usap, saad ni Piolo. Nang tuluyang makapasok sa loob si Lian at makita ang kanyang mga tito at tita ay saka ito nagkwento. Si Papa po kasi nasa ospital ngayon, kakakailangan ko po kasi ng tulong para maoperahan nito. Masyado po kasing malaki ang halagang kailangan. Mahabang salaysay ni Lian. Ngunit kapansin-pansin ang kilos ng mga tao sa loob na tila ba walang pakialam sa sinabi nito. Kung kung pwede ho sana ay makahiram ako kahit ng konting pera, dagdag niya pa. Sandaling nagbulungan naman ang kanyang kamag-anak hanggang sa magsalita ang ina ni Piolo. Wala kaming maabot sa iyo, Lian. Wala kaming mataas na halaga para sa pagpapaopera ng ama mo. Malamig na sabi nito. A- ayos lang po kahit konti, basta mabayaran ko lang ho ang kalahati, pakiusap pa ni Lian. At saan ka naman kukuha ng pera ipapambayad mo sa amin? Aber? Pabalang nasingit ng isa niya pang tiyahin. Eh hindi ka nga nakapagtapos eh. Wala ring maayos na trabaho. Abat parang bibigay lang namin sa iyo ang pera namin na walang balik? Dagdag pa nito. Saka kung anumang kalagayan ng iyong ama ay labas na kami doon. Magsasayang lang kami ng pera sa inyo. Asik naman ng isa niyang tiyuhin.
Hindi alam kung paano ipoproseso ni Lian sa kanyang utak ang mga sinabi ng mga ito sa kanya. Tila naman tuluyan siyang nawala ng pag-asa dahil dito. Piolo, ihatid mo na yan sa labas. Wala yang mapapala dito. Utos ng ina ni Piolo dito. Hindi na rin nagawang manlaban pa ni Lian at lumabas ito ng bahay kagaya ng nais nito. Bumalik na lamang sila ng ospital nang wala. Makalipas ang tatlong araw ay ginawa ni Lian ang lahat upang manghiram sa kanyang mga kamag-anak hanggang sa dumating sa puntong isa lang ang pag-asa niya. Sa kasamaang palad ay hindi siya nito hinarap o pinaunlakan man lang na kausapin. Magpupumilit na sana si Lian dito nang makatanggap siya ng balita mula sa ospital. Balitang ikaguguho ng mundo niya. Lian, tawag ni Aling Wenda sa kanya mula sa kabilang linya. Aling Wenda, kinakabahang ika niya. Patay na ang tatay mo, saad nito sa kabilang linya. Tila na blanko naman ang isip ni Lian at nabitawan ang kanyang telepono. Naramdaman niya rin ang unti-unting panlalamig ng buong katawan sa narinig. Nung araw din yun ay pinaghanda ni Lian ang lamay ng ama. Walang buhay na hinarap ni Lian ang kanyang mga bisita. Akala niya pa ay mailalabas niya ang kanyang galit kapag nakiramay ang kanyang mga kamag-anak. Ngunit ni isa sa mga ito ay hindi sumipot. Tila ba wala talagang pakialam ang mga ito sa kanila. Napagpasyahang tanggapin ni Lian ang trabahong alok sa kanya ng kanyang kaibigan sa ibang bansa. Total wala rin naman itong dahilan upang manatili pa sa lugar na iyon. Ilang taon ang ginugol ni Lian sa Europe bilang isang waitress sa isang restaurant. Naging mahirap para kay Lian ang pagtatrabaho doon, lalo pa na banyaga para sa kanya ang lingwahe doon. Ngunit sa ikatatlong taon niyang pagtatrabaho doon ay nakilala niya si Luni. Nakalaunan ay kanyang pinakasalan sa huling taon ng kanyang kontrata, dahilan upang kasama niya itong bumalik sa Pilipinas. Si Luni ay isang milyonaryong binata na nahumaling sa kanya noon nang siya ang mag-serve. Naging dahilan pa siya ng pagbalik ng binata sa restaurant noon. Pagkatapak na pagkatapak nila sa Pilipinas ay kaagad na nakatanggap ng imbitasyon si Lian mula sa kanyang mga kamag-anak. Bagay na mabilis ding pinaghandaan ni Lian. Makalipas ang ilang araw na pamamalagi doon ay natagpuan na lamang ni Lian ang sarili sa parehong gate na pinuntahan niya noong nangangailangan siya.
Iha, nandito ka na pala. Lika, pasok ka. Masayang bati sa kanya ng isang tiyahin. Nandito na si Lian, anunsyo pa nito dahilan upang puntahan siya ng kanyang mga kamag-anak. Ngunit tila baliwala lamang yun kay Lian. Lumipas ang ilang minutong pananatili doon ay nagsimula ng magkasiyahan ang lahat. Balita ko ay nakapag-asawa ka ng milyonaryo, iha. Pag-uumpisa ng usapan ng nanay ni Piolo. E di sa mansyon ka na nakatira ngayon, dagdag pa ng tito niya. Nanatiling tahimik lamang si Lian, tila walang balak na kibuin ang mga ito. Lumalago na rin ang negosyo namin, pero mas maganda kung madadagdagan mo pa ang investment dito. Di ba barya lang naman sa iyo ang isang milyon? <laughs> Hehehe, mahinang tumawa ang nanay ni Piolo habang sinasabi ang bagay na iyon. Sandali pang nanatiling tahimik si Lian hanggang sa... Balita ko marami nagrereklamo sa mga produkto nyo, malamig na sabi niya. Sayang naman ang pera ko kung mag-e-invest ako sa walang kwentang business nyo. Dagdag niya pa na ikinatigil ng lahat. Isa-isa niyang pinagsadlahan ito ng tingin. Parang sinugal ko lang sa wala yung pera ko. Hindi rin ako sigurado na may mababalik sa akin. Isa pa, naalala ko wala pala akong utang na loob sa inyo. Pahabol ni Lian bago tumayo. Mauna na ho ako at salamat sa pagsasayang ng oras ko. Aniya pa bago tuluyang umalis. Mabuti na lang ay saktong nandoon na sa labas ang kanyang asawang si Luni habang nakasandal sa sasakyan nito. Mabilis namang sumakay si Lian doon at sila ay nagtungo sa sementeryo kung saan nilibing ang kanyang ama. Marahang hinaplos ni Lian ang pangalan ng ama. Siguro nga ay malaki ang dinulot sa pagkawala ng kanyang ama dahil naging inspirasyon niya ito upang magbago. Pa, maayos na po ang buhay ko. Salamat po sa pagpapalaki sa akin ng maayos. Salamat po sa pagtataguyod sa akin ng mag-isa. Aniya, sa susunod na buhay ko ay ikaw pa rin po ang hihilingin kong maging tatay. At pangako, magiging masaya sa bawat sandali ng buhay ko. Pahabol niya pa bago tumingin sa langit. May nawala man sa kanya ay meron pa rin dumating. At yun ang mahalaga.
Maraming salamat mga kakwentuhan. Huwag sanang kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod na ating kwentuhan.